France, lumaki kang malapit na malapit sa ama mo, correct?
Opo.
Bakit? Bakit sa papa mo, hindi sa mama mo?
Kasi po siya yung nakakatulong ko na gumawa ng assignments ko nung maliit pa ako.
Ah, talaga? Anong mga naaalala mo sa kanya? Yung mga turo niya sa'yo, ano yung nananatili sa kaisipan mo?
Na ano po, mag-aral akong mabuti. Yun yung pinakauna.
Mhm.
Tas, lagi rin niya po kasi akong pinapasyal nung bata ako kaya naging mas malapit kami sa tatay ko.
Oo, oo. Eh, 'pag kinukutya ka ng mga bata, ng mga kapitbahay, nung maliit ka, anong bilin sa'yo ng ama mo? 'Pag alam mo na, oo.
Na ano po, wag daw po akong makinig sa kanila kasi yung sarili ko, ako 'to eh. So, dapat yung hindi ako makinig sa ibang tao, yung kung ano ako, pakita ko lang sa
Mm. Oo. Ah, saan kayo nagkakilala ni Primo?
Ano po, magkagrupo kami sa sayaw.
Ah, gano'n?
Opo.
Tapos love at first sight ba? Tipong gano'n?
Hindi po.
Ah, hindi. Bakit?
Kasi naging magkaibigan kami eh.
Muna, muna.
Opo. Opo.
O tapos?
Tas hanggang sa naging Opo.
Na-develop na hanggang sa kayo ng dalawa.
Opo.
Opo.
Alam niyo yung, sa normal, hindi pala normal 'no, sa pangkaraniwang takbo ng buhay, kalimitan 'pag nagsasama na, si babae sumasama kay lalaki. At kung kailangan, tumitira sila sa tahanan ng lalaki.
Opo.
Ganun yung pangkaraniwan sa Pilipino eh, no, ha? Pero kayo baliktad.
Opo.
Ikaw, sa kanila ka nakitira.
Opo.
Dito ka pumisan. Ibig na yung misis ang pumisan sa... Ba't ganun? Ba't nagkaganon?
Eh
Sino sasagot? Primo, ikaw nga.
siya rin po kasi nakapagsabi sa'kin na ano, kung sakaling wala ka munang matuluyan, doon ka muna sa bahay hanggang sa na ano, yun nga po na usap kami kung ako mas dito ka na lang kaya kasi tutal ang nanay mo na ang ano, nanay yung nanay mo, sabi sa'kin.
Mm.
Doon yung time na yun kinausap ako ni nanay.
Mm.
Tapos
At sabi sa'yo na doon ka na lang sa kanila.
na oo.
Niyaya ka ng nanay niya.
Hindi po.
Eh ano?
<chuckles>
Sino nagyaya?
Niyaya ko siya kasi ano eh, parang magulo na rin sa family niya tas lagi siya nagsasabi sa akin ng mga problema niya.
Oo.
Tapos sabi ko sa kanya, kung hindi ka na kampante diyan, pwede ka naman dito sa bahay.
Ah, ikaw nagyaya sa kanya.
Oo.
Eh, magulo din sa inyo eh, di ba?
Eh, kayo magkakapatid, eh, medyo nagkakaroon din ng hidwaan, eh.
Eh Opo, pero
Katunayan, gusto ko nga itanong sa'yo, eh. Eh, ikaw ang marami kang tawag nito, sinusustentuhan mo yung bahay ninyo magkakapatid, di ba?
Opo.
Pero bakit gano'n, eh, yung mga pamilya mo, ikaw na nga ang tumutulong, eh, bakit masama pa ang ano nila sa'yo?
Hindi ko rin po alam.
Dahil ba kay Primo? Hindi mo alam bakit sila gano'n?
Hindi ko rin po alam.
Eh, was there a time na kinumpronta mo sila?
Hindi na po.
Hindi. Hindi mo sila kinumpronta tungkol sa nangyayari sa ano, sa loob ng tahanan ninyo?
Hindi. Hindi po.
Hindi, tiniis mo na lang yun.
Mm.
Yung ano bang gastos mo doon sa pamamahay ninyo?
Ano po, tumutulong ako sa kuryente, sa tubig, minsan sa panggastos ng nanay ko.
Oo. Oo.
Tas 'pag may kailangan yung mga oo, may kailangan din mga kapatid ko sa pag-aaral nila, gano'n.
Pagkain, gano'n. Tumutulong ka pa rin? Eh, bait mo naman pala. Ha?
Hindi naman po.
<laughs> Eh, bait, eh, siyempre iba yun, eh. Eh, ito naman, si Primo, ano naman ang ano mo? Ano naman ang kino-contribute mo dun? Nakitira ka dun, eh, siyempre.
Nung time na po yun na nakitira na ako sa kanila, nagbakasakali po akong maghanap ng ibang trabaho bukod po sa pagtuturo ko kasi hindi naman po stable yung turo ko.
Oo.
So sabi ko turo
Alin, turo?
Turo ng
po,
Na
sayaw.
sayaw po.
nagtuturo ka ng sayaw, okey.
Opo. Tapos nung time sabi ko, "Mi," tinext ako nung kapatid ko kasi pumunta siya dito, Manila. Sabi ko, "Kuya, saan ka? May trabaho akong puwedeng pasukan pero hindi naman yun stable, dagdag lang kita yun para makatulong ka sa ano, makatulong ka diyan sa mga tao." Sabi ko. Kasi alam niya naman yung problema ko, eh.
Oh, yun pala, eh, oh. Oh, ngayon ano nangyari?
Sabi ko, yun nakapasok na nga po ako, ilang araw, turo, sayaw, ay turo, trabaho.
Oo. Mm.
Ta's yun nga po, kung anong problema sa kanila bibigay naman po ako tapos hindi naman po lagi yun kasi yung pamasahe po talaga tapos yung
Mm.
Panggastos din.
Mahirap talaga pagka ano, nagpapamilya.
panggastos din po, mahirap.
So, nagkakataon ba na nag-aaway kayo? Ang pinakamatindi ninyong pagsubok sa pagsasama ninyo?
Yung time po na ano, na siguro yung pinakamatinding pagsubok, yung hindi ko makakalimutan yung talagang
Na? Oh, hindi mo pala makakalimutan, eh, hindi mo na masabi, eh.
<laughs> yung time na yun na ano, na
<laughs> Ano nga, alin yun?
Yung sa ex niya po, yung bumabalik yung ex niya.
Ah, nagselos. Bumabalik yung ex niya, oh, tapos?
Tas ayun.
Anong ayun?
Nag-away kami.
<laughs> Nag-away kayo, oh.
Tas pinagtalunan namin ng ano, Ng sobra.
Muntik na kayo maghiwalay.
Opo.
Muntik na. Paano napigilan yung paghihiwalay ninyo?
Kinausap niya ako.
Ang sabi niya sa'yo?
Ayun, sabi niya ano, kumbaga nakaraan na yun, ganyan, tinapos niya na daw, kinausap niya lang daw para tapos na talaga.
Oo. Ah, inapis ka naman niya. Naniwala ka naman sa kanya na totoo yun.
Sabi niya eh. Opo.
Ganun. Ah, oh, sige. Very good. Kwento mo sa amin yung araw na nakuhanan ka sa bus, na tulog na tulog ka, himbing na himbing ka, nakabukas pa yung bibig mo. Paano mo nangyari yon?
Yung shift ko po kasi hanggang madaling araw.
Sa? Shift mo sa call center.
Hanggang opo, sa office.
Okay.
Tas, pag-uwi ko po, mahaba rin kasi yung biyahe ko.
Oo.
Tas pag-uwi ko, 'pag nakauwi ako ng bahay 4:00 ng madaling araw, gano'n.
Oo nga, ganun nga yun. Oo.
Pagdating ko po, ayaw pa matulog ng baby namin.
Oo.
Eh, pagod na din siya. Ginawa ko, nanood kami ng cartoon. Tapos hanggang sa 6:00 na ako nakatulog.
Oo.
Kaya tas, eh, kailangan ko rin gumising ng maaga kasi nagising ako ng 9 kasi papaliguan pa siya, gano'n.
Anong oras ang gising mo doon? 9. Oo. So, 3 oras lang ang tulog mo.
Oo, tas naiglip lang ako saglit. Tas dun ako na tas nung sa bus, hindi ko naman sinasadya, nakatulog lang ako.
Oo. Eh, syempre, oo nga.
Oo.
Sino ba naman ang may gusto nun?
Mm.
Nakatulog ka sa pagod at sa puyat.
Opo. Mm.
Paano nyo nalaman na nag-trending, nag-viral <laughs> yung litrato mo?
Hindi nga po namin alam, eh, kasi parang kinabukasan na lang namin nalaman sa mga kaibigan namin.
<laughs> O, ano sabi ng mga kaibigan mo, Primo?
Yung mismo nakapagsabi sa'kin yung grupo ko,
Oo.
Mm.
sabi sa'kin, "Kuya, si Ate Kekay ba 'to?"
Oo.
Sabi ko, "Oo."
Oh.
Nagulat nga din po ako, eh. Sabi ko, 'pag di pa nung papauwi na siya sabi ko, sabihan ko, "Mi, anong nangyari?" Nagulat nga ako kasi akala ko kung ano lang, eh. Nakapag-isip pa nga ako ng masama.
Mm.
Sabi ko, baka may kinakasama 'to kasi yung tulog niya talaga sa bus nakaganon pa siya, eh.
Primo, ano sabi sa'yo ng mga kaibigan mo? Nakita nila?
Opo, kasi nung time na nakapagsabi sa'kin, nag-ano sa'kin yung kagrupo ko na, "Kuya, si Ate Kekay ba 'to?" Sabi ko, "Oo." Sabi ko, parang sumagi sa isip ko kasi sabi ko, "Ba't gano'n, parang nakahiga siya?"
Oh.
Sabi ko.
O ano ngayon naisip mo?
Yung naisip ko, yun agad naisip ko, sabi ko, nung nakita ko na sa Facebook, pag-open ko ng Facebook, sabi ko, "Siya talaga?"
Na? Oh.
Sabi ko, nagulat sabi ko, "Trending na pala siya ngayon."
Oo nga.
Sabi ko, "Ah." Sabi ko, eh, uminit na yung ulo ko, sabi ko, galit na galit ako dun.
Ba't uminit ang ulo mo?
Galit na galit ako sa nag-post talaga, as in.
Oo nga. O, tapos?
Sabi ko, di nag-ano na ako, kinontak ko din yung mga ano, mga kaibigan ko kung ano dapat gawin, ganito.
Mm. Oo.
So yun na nga po na nakapag-ano, nag-file kami ng ano, opo.
Ah, nag-file kayo? Anong sinabi nila?
Na ano, na
Anong nilagay nila? Anong pinopost ng mga nangungutya?
Ang sabi, may nagsabi po na, "Kung ako niyan, ang sarap ng tulog ni ate, kung ako niyan tatadyakan ko 'yan." Tapos may kasamang, "Ha, ha, ha," gano'n, mga gano'n.
Aha.
May mga ano, may mga nang-bully din na, "Ano ba 'yan, parang si ate nganga-nganga, puwedeng pasukan na ng ano, ng langaw."
Na? Langaw. Oh.
Oh, siyempre inaano din ako na ano, nasaktan din ako kasi sabi ko, biruin mo yung gano'ng ano, hindi na sabi ko yun dun sa taong yun na imbes na i-public na lang niya na okey lang sana na ano, pinublic niya, eh, kaso pinost niya pa, eh.
Oo, pinost niya. Tapos marami nag-react.
Opo.
Ikaw, how did you feel?
Nung una po ano, ayokong buksan yung Facebook ko, natatakot ako sa mga masasabi ng mga tao.
Oo.
Pero nung parang nagkaroon ako ng lakas, binasa ko, tas sabi ko, parang inisip ko hinayaan ko na lang. Kasi pero isang beses ako umiyak, isang beses ako umiyak kasi siyempre nasaktan ako.
Mhm. Oo. Umiyak ka, umiyak. Nasaktan ka rin. Oo nga.
Tas pero naisip ko kasi yung mga support ng mga kaibigan ko, ng family ko, tas siya. Sabi ko, hindi ko kailangan maging mahina para sa baby ko.
Mm.
Kaya tuloy, kinabukasan pumasok ako ng office, parang wala lang, gano'n.
Oo. O, dapat ganun.
Mm.
Pero nasaktan ka talaga?
Opo.
Kung ako yun, di ako masasaktan. Kung ako yun.
Hmm.
Eh, hindi ka naman naghilik.
Hindi <laughs>
Hindi. <laughs> Biro lang, biro lang.
Opo.
Pero seryoso tayo,
Hmm.
Opo.
France. Kung sakasakaling nabubuhay pa ang ama mo, ano sa palagay mo ang kanyang ipapayo sa'yo doon sa sakit na naramdaman mo dahil doon sa pagpo-post nga ng ano mo, ng litrato mo sa Facebook na nakabukas ang bibig at tulog na tulog?
Siguro katulad lang din po ng dati na huwag akong makinig sa sinasabi ng ibang tao, gawin ko kung ano yung gusto ko, as long as hindi ako nakakasakit ng iba.
Mm. Aha. Mm.
Yun po.
Mm. Anong gusto mong sabihin, Primo, doon sa mga taong, alam mo na, yung gumawa nun? Kung sakasakaling nanonood ngayon.
Kung sakali man po na ano, gumawa sila ng anumang hindi maganda sa kapwa, 'wag na lang po nilang i-post na kumbaga isipin na muna nila yung ano ba, kung tama ba 'to.
Mhm.
Kasi hindi rin naman na sila yung taong nasasaktan, eh.
Mm, mm, mm.
Siyempre yung mga.
Ikaw, France, meron kang gustong iparating kung sino man yung, naku! Anong gusto mo sabihin sa kanya?
Siguro ano po, dapat maging nice na lang tayo sa lahat ng tao. Kasi hindi naman po natin alam yung pinagdaraanan ng bawat isa eh.
Oo, oo.
Pwede kong dagdagan.
Sige po.
Simple lang. Kung ayaw mong gawin sa'yo, huwag mong gagawin sa kapwa mo. Diba?
Opo.
Kaya hindi malayo na yung gumawa sa'yo ng ganyan, <laughs> abangan niya, siya rin ang mapopost <laughs> sa Facebook. Uy, huwag ka na masyado dibdibin yun.
Ay, hindi po.
Naku, eh, mas maraming importanteng bagay-bagay sa buhay.
Hindi po.
Diba?
Opo.
Kesa doon. Maraming salamat sa inyo, ha? Thank you very much.
Maraming salamat din po.
Primo, thank you. Thank you.
Thank you po.
Anong tinuturo mo sa'yo?
Ano po,
Professional kang ano, nagtuturo?
hindi naman po.
Sa mga schools,
Ah, saan?
Mga school.
Ah, mga schools and choreographer.
pag yung mga ano, opo. Pag mga activities sa school.
Choreographer ka. Oo, oo.